Siya. Suga parang madali na maluto. Pag nalutok yan, ma naroyat.
Ay, luto na, be, oh. Pwede na, be.
Sarabay ka na pati sa bihon.
Mm-mm, pati sa bihon. Ayoko net. Pwede labing dali maluto. Ilagay mo na sa bihon, be. Yun.
Pwede marumag sana. Kuha na.
Mm.
Wayan ta.
Minsan pag di ka nagilutong solo, pili mo kapagal ka na, gada na siram kan pigiluto mo.
Ako din. Pag ako na paraluto, di na ako nakakan.
Nafe-feel mo kan? Kuha mo. Tapos napagal na ako, gada na ako gana magkan pati kinakan pag mati ko naman pigiluto ko, gada man siram.
Mamati mo, pag mabaw na, manamitan mong masiraman pala.
Kin, matitibang kan.
Napagal. <laughs> Kung toppings lang natin itara.
Yan, ubos na kan sabaw.
Ayun ako, isabay. Gawa, di ginagay.
Bawasan mo kan apoy, be. Half, so ano mo sana?
Dawa, di na gid kita magdagdag ko. Tubig. Feeling ko kaya na yan.
Magdagdag tubig. Ay, kaya na ka, di.
Hindi. Parang kaya na siya. Kasi basa pa naman, hindi pa ma...
Huwag ka lang titigil kasi yung is- isang pansit. Pero ga, di man, be. Oo.
Ano, matigas.
Ilaw pa, matigas pa, be.
Dagdagan natin.
Oo. Go. Pasok ka man gilayon ka. Kung titimpla ng kaya ka di, maubas man gilayon. Di ba sa agas ko pagluto?
Pagluto na sana.
Di man, amo na ka. Giptanan mo na. Ano?
Matigas pa.
Sabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo. Sinasabi ko sa'yo.
Pero, saglit na lang. Ah, matigas pa nga.
Pero di ta na butangan ko pa bas.
Masirom, suko.
Di ta na butangan bi ano okay na. Pagka di nagabas, okay man dati man gilan kan ko ani kadi. Lasa. Tanong kay na seasoning.
Amo, yan ako. Ah. Pagkuhan na. Ano ka di tama na sa tubig?
Hmm, hindi ako. Asin pa na.
Tama lang yan. Unog-unog.
Para mahalo na sa sabay na sa halo. Dagdagan mo lugod kay tagada man ako nakikitang paminta.
Crack man sa kaya ka.
Na.